Kung ibabalik po yung unang panahon na noon po, meron kayo nakitang nagawa niyong pagkakamali, ano po ito at paano niyo po gagawin ito para baguhin po?
NGO TV Network. CEC Daily Vlogs.
Magandang buhay, pamilyang Pilipino. Ngayon po, ang NGO TV Network po ay narito po ngayon sa probinsya ng Pampanga na kung saan ay makapanayam po natin ang kanilang barangay chairman ng Calidjan Camba, walang iba kundi si Honorable Ronnie T. Miranda. Kuya Ronnie, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw din po. Masiglang arayat po kekatamu ngan, kabalen keti king Arayat, sa pangunguna ng ating butihing Mayora Madir Alejandrino at Vice Mayor Bon Alejandrino, na ing kekatamu pung Mayora masipag, maganaka, alang sawang sasaup kareng kekaming kabalen, at lagi ya pung Manikwang proyekto kareng senador, kareng congressman, uli na pu ning sipagan na king kayang pamanungkulan, na reng kayang kabalen keti king Arayat, e na la paburen, lagi nong didinan grasya king kayang pamanungkulan. Kaya pu, Mayora, dakal pung dakal a salamat kekayu, kareng kabalen mi, mididinan la ngan pung alus grasya deng kekatamu pung kabalen keti 30 barangay na ning Arayat.
Maliban sa isang politiko, sino ba si Kuya Ronnie?
Si Kuya Ronnie ay isang tubong taga-Camba talaga. Dito na ako ipinanganak, dito na ako nag-aral ng elementary, dito na ako naging high school, at nung nakapag-asawa ako, ang aking pong hanapbuhay ay bilang isang hortelano. Hortelano, at kahit na naging hortelano ang buhay ko, napalago ko naman. Na, yung dating 2 hektarya at kalahati, ngayon ay naging 13 hektaryas na. Doon po ako kumukuha ng panghanapbuhay namin.
Kuya Ronnie, sino po ba yung mga magulang natin? Balikan po.
Ang aking pong magulang ay si Marcelo Totoy Sapanta Miranda. Ang akin naman pong nanay ay si Ubita Ubing Garcia Tumali.
Tumali po. Ano po yung hanapbuhay ng ating mga magulang?
Nung panahon na yun na kami ay maliliit pa, ay bilang construction, magaling sa paggawa ng bahay, at isa rin po siyang ortilano. Nung panahon na kami maliliit pa.
Pwede niyo po paliwanag kung ano po yung ortilano para
Yung ortilano, yun ang ibig sabihin, magsasaka.
Ah, magsasaka.
Magtatanim ng mga palay, gulay, mais, ganun po yung ortilano.
Kumbaga, parang Anak pawis po yan.
Anak pawis.
Ortilano. Yun po, magsasaka po yung magulang. Hindi po, dahil tinuruan po kayo ng magulang niyo na maging isang ortilano, magsasaka po?
Ay, marunong po ako.
Po.
Marunong po akong mag-araro. Alam ko po yung buhay magsasaka. Diyan po ako natuto buhat nung ako'y lumaki na.
So, ilan po kayong magkakapatid?
Bali, walo kami. Pero kambal yung kasunod ko.
Walo.
Bali, pitong tiyan, eka.
Sino-sino po yan, yung mga kapatid?
Ang kapatid kong sumunod sa akin, kambal.
Kambal.
Si Virginia Miranda.
Kayo ang panganay po?
Panganay po ako. Ang kakambal niya si Virgilio Miranda.
Opo.
Sumunod si Teddy Miranda. Sumunod si Gina Miranda. Sumunod si Joseph Miranda. Sumunod si Danny Miranda. At yung bunso namin si Nancy Miranda.
Kuya Ronnie, ano po yung kauna-unahang hanap buhay nyo nung makapagtapos kayo ng pag-aaral nyo?
Ako, nag-aral ako, bali, nayari ko yung elementary, nayari ko yung high school, at nag-aral ako ng 6-month seaman training course.
Yung po, saan ba yan? Sa Piati po ba?
Piate sa Santa Cruz, Manila.
Santa Cruz, Manila. So, hindi nyo natuloy po yung...
Hindi ko na po natuloy yun kasi yung aking lolo, sa kanya ako lumaki. Hindi, bali tatlo lang kami sa bahay. Yung nag-alaga sa akin na matandang dalaga, yun po ang nagpalaki sa akin. At ang kasama namin, yung lolo kong lalaki. Ang sabi niya sa akin, bakit daw ako aalis na magsisiman? Sino pa daw ang makakasama nila? Ngayon, meron po silang yung tinitira na bahay at saka 2 hektarya at kalahating sakain. Pinamana po sa akin yon. Yun naman ay napalago ko.
Ayun yung...
Sa ngayon,
So, bilang magsasaka po, ano po yung tinatanim niyo po ron? Ano po yung sinasaka niyo?
halos nagtanim na din ako ng kamatis noong panahon na yon.
Kamatis.
Nagtanim din ako ng sorghum. Nagtanim, halos pero karamihan, palayan po.
Anong taon po yan, Kuya Ron?
Kuwan yun, mga 1980s, nung nagtatanim ako.
1980.
1980s.
Mura pa ang bigas nun, no?
Mura pa ang bigas noon. Alam ko, kung di ako nagkakamali, wala pang 100 piso yung isang kaban.
Ah, ganun.
Oo.
Ngayon, baka mahal na 3-3.
Umamahal na ngayon. Kasi ngayon, yung isang kaban nasa 1.4 o 1.3 ang isang kaban.
Opo. Pero ano po ba yung mga sinasaka niyo po noon?
Sinasaka.
Oo, ano po yung mga produkto?
Produkto namin noon, pag hindi masyadong tagulan, yun nga, kamatis, sorghum, tapos pag tagulan, palayan. Nagpapalay na po kami.
Ganun.
Pero bandang Mayo, nagtatanim kami ng mais.
Pero may pagkakataon pa na ibig sabihin, itong mga sinasaka nyo, inabot ng bagyo, lugi po ang negosyo.
Ay, oh, noong lang po nakaraan, yung bagyo, halos lugi kami. Natalo kami sa dinaanan ng bagyo yung aming palay.
Magkano po yung nalulugi pag ganyan?
Sa ngayon kasi, o como Ang saka ko eh, 12 hektaryas eh. Ang nagiging puhunan ko doon, mahigit 300,000.
300.
Siguro ang bumalik mga, kasi dinapa ng bagyo yung palay, siguro yung bumalik na puhunan ko, mga 100,000 na lang.
Ah, okay. So ngayon po, sino po bang mapalad natin naging may bahay?
Ang pangalan po ng aking asawa, si Josephine Talavera Miranda, isang teacher dito sa Camba Elementary School.
Miranda po. Mm.
Pero malapit na siyang magretiro kasi 62 years old na eh.
Saan po siya nakilala, sir?
Taga bayan po siya ng Arayat.
Mm-hmm.
Yung nanay niya, taga rito sa barangay Camba namin.
Camba, opo.
Pero siya, nagnegosyo sila sa palengke, nagtitinda ng mga sari-sari.
Grocery, parang mga dry goods.
Oh, ngayon, yung pinsan ko, pinsan din niya. Ako naman, yung pinsan ko, yung tatay ng pinsan ko, tsaka nanay ko magkapatid.
Mm. Mm.
Yun namang pinsan niya, ang nanay niya, at saka yung nanay nung pinsan ko, magkapatid.
Kaya malayo na rin kamag-anak.
Oo. Hindi na kami
So, ilan po ang naging ano, ilan po ang naging anak niyo, supling niyo po?
Yan ang nakakalungkot na kwento.
Bakit naman po?
Wala kaming naging bunga sa aming pagsasama.
Mhm.
Nasayang nga kahit na sana nag-alaga kami noong panahon na yon, kaso nabisi kaming pareho.
Opo.
Siya nagtuturo, ako naman nag-aanap buhay din. Yung sa loob ng isang taon, ang aking hanap buhay, pag Mayo, gumigik ako ng palay. Pag bandang June, nagmamasada naman ako ng biyahe San Fernando at Arayat.
Mhm. Ah, naging driver po kayo?
Naging driver din ako.
Jeep po, jeepney driver.
Jeep, oh. Tapos pag tagulan na talaga, pamamaneho ko sa iba yung jeep ko, ako naman ay pupunta sa bukid para maglagay ng palay.
Hmm. Ayun. Ibig sabihin, medyo na busy kayo.
Nabisi kami.
Hindi niyo namalayan, nagkakaedad na pala, no?
Oo, hindi ko na namalayan.
Hmm.
Medyo, kasi yung panahon na nakaraan, hindi naman kamukha ng buhay ko ngayon.
Tama.
Kasi yung una kong naging buhay, salat sa salapi ka. Kumbaga sa kwan, kung hindi ka mag-aani, wala kang pera.
Hmm. Tama po.
Oh. Yun ang pinangarap ko na yung kahirapan ko nung nakaraan, kahit madagdagan ko lang ng konti, na guminhawa ng bagya. Yun ang pinangarap ko sa buhay.
Hmm.
Kaya ngayon, <clears throat> yung aking sakahan ngayon, 12 hektarya na.
Ah, ganun po. Oo.
So, sa ngayon po, isa po kayong barangay captain. Kap Ronnie, kailan po kayo nagsimula maging barangay kapitan o lingkod bayan at sino po ang naghikayat sa inyo na maging...
Nag-umpisa ako ng naging kapitan o punong barangay 1994.
Opo.
Yung kaibigan ng tatay ko na naging mayor ng Arayat, si Benny Espino, panahon pa ng martial law.
Opo.
Nung kuwan, siya ang nagtulak sa akin.
Siya ang naghikayat siya na tumakbo ng...
Nagtulak sa akin bilang umabol ako ng punong barangay.
Opo.
Eh, nahiya naman ako sa kanya kung hindi ko siya paunlakan daw sa gusto niya. Nung kuwan, pinaunlakan ko siya. Eto, sinuwerte naman ako nanungkulan sa ating barangay, sa Barangay Camba, mula 1994 at natapos ako ng 2018.
Tapos po,
Nung panahon na ako'y naging kapitan ng barangay, nangangarap ako. Hindi na lang, kabud na lang ako nakaupo. Nung nakaupo na ako bilang punong barangay, wala yung mga building na yan. Walang cover court, walang barangay hall, walang stage, hindi naka-flooring yung harap na yon, walang yung fencing. Yan, dumaan lahat sa akin yung mga project na binanggit ko sa inyo.
Bali nakailang termino po kayo niyan?
Bali, yung nakaraan, 5 termino na ako.
5 times.
Ngayon, nakaupo ka ngayon, pang-anim na termino ko na ito.
Ay, hindi kayo tumigil, tuloy-tuloy?
Na yung nung halalan 2018, nababa ako, hindi ako nanalo. Ngayon, nagbalik ako uli.
Ng isang termino, lumaban kayo ulit.
Oh, isang term ko lang, isang termino ko lang. Pero yung una kong naging term, yung mula 1994 hanggang 2018, bali 22 years na kapitan.
Ah, okay.
At saka na-appoint ako ng 2 taon na Sangguniang Bayan. Kasi yung mayor nun, bilang kaibigan natin, kung yung isang konsehal matanda na, napalitan ko lang dahil sa inawala na.
Ah, parang OIC, parang ganoon. So, sa haba po ng termino niyo po, ano-ano man po yung mga proyekto na inyong nagawa sa barangay po?
Dito sa Barangay Camba, dinatnan ko yung Barangay Camba. Itong buong-buong Barangay Camba. Ang dinatnan kong konkretong daan, 100 meters lang yung konkreto. The rest, puro putik na lang, puro lupa lang.
Ganun po ba? Ano po ginawa niyo?
Sa pangarap ko bilang ako'y punong barangay at ako'y nakipagkaibigan sa mga matataas na nanunungkulan, Yan lahat pong dumating na proyekto dito sa Barangay Camba, tulad ng Barangay Hall, cover court, flooring ng harap, daycare, center, fencing, barangay road. Sa atin po dumaan lahat yung mga proyekto na yan.
Ah, ganun po. Kanina po, papunta po kami dito, wala pa po kayo. Meron po kami nakausap na isang senior citizen. Tinanong namin, kilala niyo po ba si Kap Ronnie? Opo. Ano niyo po masasabi niyo kay Kap Ronnie? Ay, wala po ang masasabi. Bakit po yung mga senior citizen tuwang-tuwa po sa inyo? Ano po ba ang inyong ginagawa sa kanila?
Ang mga senior citizen, eh, yung, kasi may pondo din yan eh, galing sa IRA ng barangay.
Opo.
Binibigay ko sa kanila yun kahit nung unang panahon pa. Hindi ko pinakikialaman.
Ano pong proyekto ang inyong hinahanda para sa ating mga senior citizen?
Yung mga senior citizen, sa ngayon, wala pang office yung senior namin eh.
Kaya yun ang
Pero pinapangarap ko na mapagawa ko na rin.
para magkakaroon ng Senior Citizen Affairs Office.
Yung para, oh, kasi sa totoo lang meron na sila kasi yung na mga BHW, Barangay Health Workers, na sila ang nawalan ng office kasi ginawa nga RHU 3.
Pwesto.
Ngayon, ginagamit ng barangay health worker yung sa office na senior.
Sa bagay, napakahalaga ng health workers po eh.
Kaya sa pangarap ko, sa susunod, baka maumpisahan ko na yung isang proyektong para sa senior citizen.
Ano naman po yung proyekto nyo para sa ating kabataan?
Ay, katulad ngayon na yung ating mga kabataan, si SK, sinabi ko sa kanya, mag-allot siya ng 100,000 para sa scholarship. Kaya meron kaming pondong 100,000 para ibibigay namin sa mga nag-aaral ng kolehiyo. Pero hindi pa sa ngayon, yung pondo, buwan-buwan lang kasi dumadaan, dumarating yan eh. Pag naipon na yung 100,000, papatawag na namin yung mga kabataan na nag-aaral, bibigyan namin ng scholarship.
Ilang po to magiging benepisyaryo po ng scholarship nyo? Mailang kabataan?
Eh, kung 100,000 yun, kahit na 100 person, tiga 1,000 sila.
Tig 1,000 sila. Malaking bagay na rin po.
Ngayon pa lang mangyayari ito sa lahat ng dumaan na panahon.
So, saan naman po sa mga solo parent, ano pong paghahanda niyo?
Ang solo parent ngayon, napakaganda.
Opo.
Meron silang asosasyon. Lagi silang nakakakuha ng biyaya.
Lalong-lalo na yung aming naging dating gobernador na naging vice gobernador ngayon, si Nanay Gob.
Si Nanay Pineda.
Oh, lagi po nilang pinapatawag na binibigyan ng eka nga eh, pantulong sa mga solo parent.
Mhm.
Kailan pa lang po kumuha sila sa akin ng certification para makakuha sila ng mga grasya.
Mhm.
Hindi lang naman sa Kapitolyo, pati naman sa
NGO TV Network. CEC Daily Vlogs.